Yeah.
2, 3. Boss, si Mami ng isa na to.
Umami na?
Oh. See you. Woo! Narating din kita na maliwanag. Salamat! <laughs> Madam, dito maganda. Dito, dito maganda. <laughs> Woo! Ito yung picturean dito, ito. Boss! Yes! Grabe, ang ganda rito. Yes! Woo! Nadaanan din na maliwanag, madam. Ang ganda naman. Ang galing na rin, madam ko mag-drive. Ang galing na mag-drive. Yan mga karonda, at touchdown kami dito sa may Patapat Bridge. Tignan nyo naman. Napakaganda. First time kami dito na napunta ng maliwanag pa. Kasi every time na napupunta kami rito, yung Boss Iron Man, eh, lagi kaming gabi kung lumapag dito. Pero this time, nakita natin siya ng maaga. <laughs> Thank you at maliwanag pa. O, si Madam Blight, oh, galing ni Madam, oh. Madam, galing mo na kanina. Oh, gusto-gusto ko yung mga riding skills mo kanina. Yan ang riding skills na hinahanap ko. Oh, tignan nyo, oh. Oh. Kasama namin si Anli Padjak. Kaya si Anli Padjak, ito yung nagbabike. Pero ngayon, nagbike ka ba? Hindi.
Hindi, naka-big bike na.
Naka-big bike na. <laughs> Every time na dadaan kami dito, madilim. Boss Iron Man, two times, madilim.
Kaya pala hinabol nyo ngayon.
Oo, hindi na ako huminto, dire-diretso.
Kaya nagtataka ako, si Madam eh, kasabay mo pa rin eh.
Oo.
Hinabol yung...
Hinabol talaga namin. Napakaganda naman. O madam, picture tayo. Madam, tara, mag-picture na muna tayong dalawa bago dumilim. Wow. Thank you, Lord. Salamat. Narating namin ni Madam. Thank you. Ganda naman dito. Oh, yan yung background namin, oh.
Sakit ang braso.
Sakit ng braso. Wawa naman ng madam ko. Sakit ang braso ng madam.
Sakit braso ko. Puro ano, buhangin yung dinaanan.
Ayan si Kawanabis, ano yan? Tapat ka. Tapat ka, di ba?
Tapat tayo.
O sa Patapat.
Tapat tayo.
Sabihin mo sa Patapat Bridge yan. Gusto
Tapat ko. Ako, si Kawanabis.
Sabihin mo muna, Patapat Bridge.
Patapat Bridge.
Tapat ako.
Tapat ako.
Ako si Kawanabis.
Ako si Kawanabis.
Na tapat, na tapat.
Na tapat, na tapat. Sa Patapat.
Iyan. Yeah!
<laughs> Nabulol.
Oh, ano? Ano na? Oh.
Papa, dali, picturean mo ako nakahiga.
Higa, oh sige, oh, nakahiga rin si Madam. Ay, ay, ay. Oy, yabang.
One, two.
Oh! Ang ganda ng kama ni Madam. <laughs> Ang kukit ng tropa natin dito sa Patapat. Woo! Thank you sa inyo ah.
Ang cute ng Patapat Bridge.
Napaka-solid nyo. Thank you, thank you, thank you.
Pati kami cute.
Ang kaway mo na.
Zero!
Kaway mo na. Ano pangalan?
Hansley Dangan Garibo!
Ikaw!
Adrian Ligasem!
Ikaw!
Oscar Rafa Aguinaldo.
Ikaw! Ikaw!
Ryan Agcanas.
Ikaw!
Jasril.
Ikaw naman! Okay, hawakan mo to, boss! Boss, hawakan mo to! Walang gagalaw, walang gagalaw, boss!
Sino yung mga yan? Oh.
Atras ka, boss! Atras ka, boss!
Tapos, tapos.
Atras! Walang gagalaw, walang gagalaw, ha! Boss!
Ikutan mo, ikutan mo, ikutan mo.
Ito na, boss!
Sige.
1, 2, 3!
<laughs>
Pa, sumali ka daw sa dulo ka.
Boss!
Yan!
Boss, ito, boss, ha!
Ano to, Jeep? Ano to, Jeep? Mga pinasuko na?
Boss, boss, si Mami ng isa na to!
Walang dadaan.
Umami na! <laughs> Jeep, may dadaan. Ayun, bangon kayo ngayon sa kalokohan nyo, no? <laughs> Bangon kayo sa kalokohan nyo, no? <laughs>